Magandang hapon po sa bawat Pilipino.
Welcome,
Simula pa lang, iba na. Ako po ay OFW ng mahigit 10 dekada at this age of 35. Mahigit, 30 na po. Kasi 10.
Tatlong dekada lang, ate.
Ah, hindi, isang dekada. Sorry. I'm out of my mind, sorry. I traveled all the way from Seaton, Devon when I found out na may gathering tayo. This fight, ang laban na ito, hindi lang laban ni Tatay Digong. Laban ito ng bawat pobreng Pilipino.
Yes!
Laban ito ng bawat kinakawawa na Pilipino. Bakit? I am born and raised from Cotabato. Anak ng Maguindanao. Nag-aral ng Davao. Nasubukan ang marangyang buhay. Hindi na marangya, ang peaceful na lugar ng Davao. Yung eskwelahan ko, malapit kami ng sementeryo. Magjo-duty ako ng gabi, uuwi ng madaling araw. Buhay akong nakakarating at buhay akong babalik. Nasubukan ko. Nung nag-move ako sa Manila in 2007, in Taguig, na-hold up ako ng tatlong pula yung mata, dilat yung mata, Adik.
Adik na. Yes. Adik na.
Tinurukan ako ng kutsilyo. This is a true story and it's been blottered sa police precinct sa Taguig. Usong-uso ang adik kahit saan. Nung nireport ko sa police, anong sabi? "Dapat, ma'am, hindi mo hinabol. Nakuha mo yung bag mo pero muntik kang mamatay." Yun yung rason nila. Bakit ko hinabol yung adik. Luckily, nag-aral naman ako ng martial arts. May idea ko how to do the self-defense. Pero hindi dapat yun, ano, pinag-aano kasi kaya nga self-defense siya eh. So yung sagot pa lang na dapat binigay mo, that means they are in favor. Okay lang, adik yan eh.
Parang pag pinatay, okay lang.
Oo, okay lang.
Adik yan.
Adik yan eh, nangyari na. Pero nung dumating si Tatay Digong, hindi, kinakampanya pa lang niya, anong sabi niya? "Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo." Naging memes, naging slogan, which is alam ng mundo.
Yes.
Pinaglaban niya. Tapos sasabihin, hindi nag-warning. May warning ang gobyerno nung umupo siya. Tapos yung natukhang sasabihin biglaan, ni gawa-gawa. Saan? Paano? The number of killings, imagine. Nung 2009, una akong umalis ng Pilipinas, pumunta ako ng China at the age of 20. After nun, nangyari ang Maguindanao Massacre. May nangyari ba sa 200 plus na pinatay ng Maguindanao Massacre?
Wala.
Umabot ng ICC? May narinig kayong umabot ng international?
Wala.
Nung dumating ako ng China, anong sabi ng amo ko? "Philippines, too much bang bang killing." Tapos on my age, bakit hindi ako tumuloy? Kasi naging drug carrier ng drug mule ang Pilipino. Remember that story? So dahil bata pa ako, I did not continue. Nag-abroad ako ulit noong 2012 when I was in Middle East. Kaya kung usapang buhay OFW, naranasan ko. I've been to China, I've been to Qatar, I've been to Dubai. 2019, I moved to Croatia. So, alam ko yung hinanakit, yung damdamin ng OFW na may iniwan kang pamilya. You want them to be safe. Na hindi naiintindihan ng mga elitistang nasa gated subdivision, may hatid sundo, hindi dumadaan sa eskinita. Kasi sila may bodyguard. Tayo, anak natin, yung future natin. Tama ba yung nangyayari ngayon? Na yung kapwa nating Pilipino is surrender mo sa ibang bansa?
Hindi.
Hindi. Kahit kailan yun para saan ang pinaglaban nating kasarinlan, kalayaan ng Pilipinas 330 years ago mula sa Spaniards, mula sa mga Amerikano. Tapos ngayon, ibibigay mo sa Europeano? Ano ka? Bobo? Gago! Bongbong Bangag! Bongbong Bangag! Bongbong Bangag! Kaya kailangan makarating. Dapat gawin natin yung petition sa ICC. Na magpetisyon tayo, may mga kumakalat na link ngayon to petition Tatay Digong kasi yung matandang yan, sinakripisyo niya yung buhay niya kapalit Sa atin.
sa atin.
Hindi niya sinabi yung mga pangalan ng pulis, "Oh, yan yung nagpatay, yan yung nagpatay." Ano sabi niya? "Aakuin ko. Ako ang bahala, sasagutin ko, haharapin ko." Alam niya na. He's on his sunset right now. Hindi niya na kailangan ng pa-chill-chill. Basta nagawa niya yung para sa mga Pilipino. Kaya hindi talaga mabigat tuwing nakikita natin yung mga ganong video. Kasi galing tayo sa laylayan. Kung may mayaman man sa inyo, siguro wala kayo dito ngayon. Siguro naka-gated subdivision lang kayo mula nung pinanganak kayo with golden spoon and fork. Pero hindi, kasi galing tayo sa maralita, galing tayo sa baba. Nagsumikap tayo, mabahay natin sila ng maayos. Kasi ang Pilipinas, napakadelikado na. Sisirain lang ulit ngayon, tapos sasabihin nilang walang crime index na tumataas. Eh, araw-araw, the killing, sinaksak na 37 times, kinikidnap, ni-rape. Yan ba? Yan ba yung mga safe ang Pilipinas ngayon? Walang takot ang mga adik ngayon. Uso sila ngayon. It's their time to shine.
Kawawa dun ang mga bata.
Kawawa yung mga susunod nating henerasyon. Hindi naman lahat tayo nadala yung pamilya dito. Pamangkin, anak, apo. Di mo alam, one day, sila yung maka-experience ng kinakatakutan natin. Kasi hindi sila nakatira sa safe na bansa.
Kasi kahit nasa sarili mo ang bahay na.
Pasensya na po, napaka-emotional, pero talagang Ginawa ko na para makarating.
okay.
I am from Seton, Devon.
Ako rin galing Baong, Edinburgh.
Kaya po, Magkakaisa talaga tayo dito. Hindi lang ito laban ng isang matandang 80 years old. Laban ito ng bawat Pilipino. Kasi gusto natin yung kalayaan, yung karapatan, tayo ang makakamit sa sarili nating bansa, hindi sa ibang bansa.
Tama.
Ako, pangarap ko lang, umuwi, mag-retire balang araw, nakakapagod na mag-abroad kung tutuusin, pero nakakawalang ganang umuwi ng Pilipinas. Kung bawat balita araw-araw, hindi mo alam paglabas mo ng NAIA na hold up ka na.
NAIA pa nga lang eh.
NAIA pa lang. Budol, pagdating mo ng NAIA, parang impyerno ng init. Saan yung tax natin? Di mapaandar yung aircon ng Pilipinas.
Laglag bala is balik.
Balik na yung laglag bala ngayon. Kaya, mula sa tubong Mindanao, alam na alam ko yung hirap. Paano mag-apply makarating ng Manila? Paano mag-apply makarating ng ibang bansa? Si Tatay Digong lang ang presidente na nag-iikot ng bansa, kamustahin ang OFW.
Yes, siya lang.
Normal ko siyang nakikita sa Davao dati, pero hindi ko alam, pinilahan ko siya sa Qatar para makita. Kailangan ko pang mag-excuse na kung ano. Sa ngalan ni Tatay Digong, hindi lahat, sabi nga nila, bihira na lang yung patriotic ngayon na nagmamahal sa bansa. Binabalik ni Tatay Digong yung pag-aalab yung puso mo na mahalin ulit ang Pilipinas, mahalin ulit ang bayan. Yun yung ini-instill niya sa atin ngayon. Kasi kung selfish siya, wala na siyang paki-retire na ako, chill-chill, hayahay, motor-motor lang ako dito. Pero hindi. Pinapatuloy niya yung legacy niya and yung advocacy niya na pinapasa ngayon. Long live Tatay Digong! Palaya!
Yes! Duterte! Duterte! Tatay Digong, we love you!
We love you, Tatay Digong!